Narito na ang nagbabagang balita sa oras na ito. Walo sa sa bawat sampung Pinoy ang naniniwalang dapat na paigtingin ng gobyerno ang kampanya laban sa katiwalian. Base sa survey ng Pulse Asia na isinagawa noong June nineteen to twenty-three, eighty-four percent ng mga respondent ang nagsabing dapat palakasin ang kapangyarihan ng mga national agency, mga batas at mekanismo para masawata ang korupsyon. Pero lumabas din sa survey na forty-seven percent o halos isa sa bawat dalawang Pinoy ang nagsabing desensitized o manhid na sila sa problema. At yan ang nagbabagang balita sa oras na ito. Ako po si Denise Densay.
Motorbangka na tumaob sa Binangonan Rizal, overloaded ng pasahero ayon sa Philippine Coast Guard. Kaliwa't kanang investigasyon sa trahedya, kasado na. State of calamity, idineklara sa bayan ng Sanchez Mira sa Cagayan. Mga bahay at gusali sa bayan, winasak ng Bagyong Egay. At big time taas presyo sa petrolyo, namumuro na naman. Abangan sa T V Patrol.